I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Solo na naman tayo. Kaya kailangan magluto para may kainin. Kailangan magluto para may kainin. Ito ang lulutuin ko ay paksiw na salamonyete. Ingredients lang nito is suka, paminta, bawang. At nilagyan ko rin ng talong na ginayat-gayat. Papaksiw lang natin. Meron pa itong bell pepper at saka ilang piraso ng talong. Gagawin ko itong adobo. Ito lang muna ang paksiw ang aking lulutuin dahil madali naman itong maluto. Isang kulo lang nito. Lang natin sa low fire. Okay, mga sniper. Update na lang ulit mamaya tayo kakain mag-isa. Time to cook our lunch, mga sniper. Painit na tayo ng kawali. Tapos lagyan natin ng kaunting mantika. Pag mainit ng mantika, lalagyan na natin ang talong. Yan, luto na si talong. Set aside muna natin siya. Dahil piprito naman natin ang ating bell pepper.
Yan mga sniper. Medyo naprito na siya. Set aside ulit natin.
Isa naman tayo ng bawang. Tingnan natin ang sibuyas. Then, ilahok na natin yung talong at yung bell pepper. Natin ng kaunting toyo. Dami pala. Sugar. Sa adobo.
Natin siya. Ayun. Luto na ang ating adobong talong na may bell pepper. Adobo sa toyo. Ayun mga ka-sniper, na-prepare ko na yung aking pananghalian. Meron ako dito ang paksiw na salamonyete, yung manitis, na may lahok na talong na pang araw-araw. Kinuha ko dun sa tanim ni Mrs. May bunga ng isa. Tapos meron pa ako dito ng sinantulan. Nilalagay ko lang sa rep tapos sinasapaw sa sinaing tuwing gusto kong ulamin siya. At ito naman yung adobong bell pepper na sinamahan ko ng 2 pirasong talong. Lahat yan ay galing sa bakuran namin. Tapos itong kanin, syempre, galing din sa palayan. Palayan ng kapitbahay. Bumibili lang kami ng palay, tapos pinapabayo. Kaya mabango. Bagong ani. Kakain na naman tayo mag-isa. Wala pa si Mrs. Hintayin muna niya maka fully recovered si Mami bago siya umuwi. Siya yung nagbabantay. At bago mag barangay election, yun, uuwi siya para bumoto. Tapos babalik uli. Malungkot yung nag-iisa. Lalo na sa gabi pagtutulog, unan lang ang kayakap. Lagi ko na lang nililibang ang sarili ko. Tambay lagi dun sa kaingin namin sa bundok. Tuwing umaga, madilim pa yun, nandun na nagdidilig. Nag-aabyad ng kalabasahan. Then balik dito sa bahay, pagtapos na. Biya rin naman mga alagang pusa, aso, manok. Papakain, tsaka linis ng bahay, ng bakuran. Tapos, duty sa barangay. Ilang routine. Mrs. Mahal, shoutout sa'yo dyan, ingat ka. Mami, pagaling ka ng todo. Shoutout din kay DA tsaka kay Regan. Sige mga ka-sniper. Ay kakain na. Parang napapaiyak ako ay. Nalala ko yung mga times na kasalo kami ni Miss na nakain.
Eh, bago tayo magkaiyakan din eh. Kakain na. Eh, maraming salamat ulit mga sniper, YouTube friends, FWs, sa laging pagsuporta sa aking channel. Road to 1K na tayo. Nasa 850 na yata itong subscribers ko. Salamat sa inyong lahat. Sana po ay huwag kayong magsawang magsuporta kay Bradak Sniper Mix Vlog. Thank you and God bless us all.